Ayan at buti sa tagal ng panahon at ayan oh, ginagawa na mga kaibigan oh. Hi guys! Welcome back sa aking channel at sa aking Facebook page, Bongstv. Kumusta kayong lahat mga kaibigan, mga kapwa ko rider? Ayan, at ito muli, nandito na tayo sa ating araw-araw na pinagdadaanan dito sa Payatas Road, Quezon City. Ayan, at makikita ninyo, at sira-sira talaga ang kalsada dito. Halos tumatalbog-talbog ang aking motor at ang aking katawan. Ayan, at buti sa tagal ng panahon at ayan oh, ginagawa na mga kaibigan oh. Ayan oh, sinimula na dito sa kabilang kalsada, sinemento na. Sigurado ang mga dadaan dito ay hindi na mag-aalangan na magpatakbo ng mabilis. Kung dati ay nag-aalangan ka dahil ayan, kung makikita nyo sa kabilang kalsada ay sobrang lubak. Halos patong-patong na ang espalto na nilagay nila dyan. Pero ngayon at yan, salamat sa ating D P W H dito at ating mayor. Ayan, at magagawa ano, sinimulan na at buti naman ginawa na na ang paraan ng ating gobyerno dito sa Payatas Road, Quezon City. Siguro mga isang buwan ay tapos na yan. Ayan o, kung makikita ninyo, dahil ba naman sa dami ng truck na dumadaan dito ay masisira talaga agad. Dapat mas matibay na yung ilagay nila para hindi agad masira. Kasi puro truck ang dumadaan dito, mga dump truck, trailer truck, mga truck ng basura. Kasi dito dumadaan yung mga truck ng basura papunta doon sa Rodriguez Rizal, San Isidro Rodriguez Rizal. Malapit doon sa amin ang tapunan o landfill ng basura. Kaya kapag naguhukay sila ay napaka baho doon sa amin. Kaya ayan, in-update lang natin. Sigurado sa mga susunod na buwan o araw ay magagawa na ang kalsada ditong lubak-lubak. Ayun guys, yun lang naman ang aking in-update at motovlog. Ang wala nating kwentang vlog.
Okay, o sige, tawid muna tayo. Kaya guys, huwag kalimutang i-follow ang aking Facebook page at aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin, Bongstv. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang at see you next vlog.